Kung nada-down ako or if kina-question
Ay, yung ilaw daw, Rona May.
Yung ilaw daw.
ko if okay ba yung ginagawa ko as a new mom.
Okay. May support group ka rin sa friends?
Yung mga Yes, because sa aming magkakaibigan, isa ako sa huli ng may so yung isang best friend ko and my ate, I'm super close with my ate Luchi, di ba? Andyan sila. As in, kahit na nasa Canada ako nun, parang lagi ako may ka-video call and parang, it's okay, it's okay to...
Ron, ilaw daw.
Kasi meron yung time na parang bigla kang iiyak.
Nauna ka pala.
Nag-adjust kami for you, Natas.
Yung ganon, like, kasi lalo na nung mga pagkalabas ng hospital, yung, di ba, may tahi ka, and I experienced to have
Yes.
Hindi mo alam ang gagawin mo,
hemorrhoids kasi, di ba?
Yes.
Di ba?
parang
So, iba yung pain, iba pala talaga yung pain. Parang, iniisip ko lang, dapat ba nag-CS na lang ako? Yung iba, iba, iba yung, tapos, di ba sa Canada, ang tataas ng mga beds doon. So, kailangan mo para ng platform. So, may isang beses yung hindi ako makaakyat on my own.
Ilaw daw. Ilaw.
So, kailangan ko ng help ni Rambo.
Oo, natang ano Glenn. Hindi ako. Ilaw.
And then, nung binuhat niya ako, bigla lang ako naiyak kasi parang, ba't gano'n? Bakit?
Parang invalid ka gano'n.
Oo. Yung parang, di ba?
Helpless ka. Yes.
So, iniyak ko na lang. And then, pinacify ako ng sister ko and my best friend na si Kay na, it's okay if you feel that way, ganun talaga.
Last two. Okay.
Ano, mabilis kang maiyak. And iyak mo lang, iyak mo lang, walang masama, mga ganun.
So yung mga other moms who might be feeling the same thing, anong masasabi mo sa kanila?
Pare-parehas tayong nafe-feel, mga mommy. Sabi ko nga, na-feel ko rin yan kung ano naramdaman nyo. So, okay lang. Okay lang. Ngayon na-experience ko siya. Okay lang na hindi laging maging okay talaga.
I-interview mo na.
And kailangan mo rin yung tanggapin. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo kung nararamdaman mong hindi ka okay. And kailangan maging totoo ka rin sa partner mo at sa mga pamilya mo na kung kailangan mong magpahinga, kailangan mo ng sariling oras mo, ng ikaw lang. Diba? Kasi for sure ibibigay nila yon dahil ibang joy yung binigay mo sa kanila, di ba?
True.
Isang baby.
Nagbago ba yung paningin mo sa mental health and motherhood dahil dun sa experience mo?
Alam mo yung nirerespeto ko yung, kasi nandyan yan eh.
Pero ikaw talaga, trigger yun.
Pero aware naman ako, pero yung para ma-experience ko siya, yung thankful ako na, yun nga, malakas yung support system ko. At kailangan talaga i-address, kailangan talagang, yun talaga, kailangan mong i-express what you really feel. I know it's hard sometimes, but kailangan mong lumabas ng bahay, kailangan mong hanapin yung joy or yung happiness na Yung mga maliliit na bagay, kailangan mong, alam mo yun, yung minsan alam ko hindi mo makokontrol, but mahirap pero dapat talaga yung
Yes.
Sino?
tulungan mo talaga yung sarili mo na kaya ko to, for the meantime lang to,
Doon siya pinanganak. Hindi mo ba sa nag-interview?
Mm.
hindi to magtatagal. So, now, yung Maja ng for few months na talagang parang yung ubos na ubos because iba ang breastfeeding, dedication talaga yon.
Di ba tinext mo
Talagang saludo ako. 8 months, sobrang proud na ako sa sarili ko. What more sa mga 2 years na nagbe-breastfeeding, iba po, saludo ako sa inyo. Sa akin lang talaga hindi enough na talaga yung milk ko.
Mm.
Because nung nag-start ako mag-diet, doon nag-start mag-dry and mag-workout, yung sayaw-sayaw, doon nag-start po mag-dry eh.
Nawala na.
But, alam mo yun, yun pa, yung after yung nag-dry na, sobrang stressed ako. So parang si Rambo, huwag mo stressin yung sarili mo.
Parang may guilt ka.
Oo, huwag mo stressin yung sarili mo kung wala naman tayong magagawa eh. You did your best, binigay mo lahat. Parang kinain mo na. <laughs> Diba kumain na ako lahat ng mga malunggay, lahat nag-take na ako ng mga supplements pang, diba?
Malunggay.
But, ganun eh. Eh, pag the more stress ka, the more na wala rin kang mapoproduce na milk for your baby. And if meron man, you don't want to give it to your baby kasi stress eh.
Mm.
Diba? Baka mamaya magkasakit pa yung anak mo or ano. So, yun yung akin.
Maj, tanong ko 'to kasi,